So mga pamangkin, after few days na maulan at syempre walang benta, sarado kami kahapon dahil may bagyo. So today, try natin magbenta, magtinda-tinda ngayon sa plaza. Baka sakali kahit malakas pa rin ang ulan ngayon. Kung titingnan nyo, ayan oh. Malakas pa rin ang ulan pero try natin magtinda, baka sakali makabenta. Sabi nga eh, there's always a chance para makabawi as long as tuloy-tuloy pa lang ang business natin. At as long as may business pa rin tayo, as long as buhay pa rin tayo, bawi lang tayo. Katapos na ng bagyong Uwan, pero try natin magbenta sa plaza. Mga pamangkin, tuloy lang natin. Let's do this, mga pamangkin. At yan, syempre, ang tita Led nyo, nag-uumpisa na mag-shred ng laman ng manok para sa ating chicken pastil. Available yan kahit umuulan, ibebenta natin yan. At syempre, pasasarapan na natin itong ating chicken pastil. Available yan lagi. Ayan, oh. Yan, shredded na shredded yan, oh. Lalo sa nabili nating shredder na manual, yung link nasa baba. Anyway, tara, halu-haluin natin para lalong sumarap. At yung mga pamangkin, kung nakikita nyo, ayan, oh, paluto na siya, amoy na amoy, ang sarap. Matitikman niya sa Tito Ice Food natin sa plaza. Baka sakali pa rin tayong tuminda, baka sakali makabenta, o kahit malakas pa rin ang ulan sa labas. Yun. Ready na tayo mga pamangkin, pero unfortunately, medyo malakas pa rin ang ulan at saka hindi tayo makapag-open. Pero let's try pa rin, open natin. Yun mga pamangkin, medyo tumila ang ulan kaya ayan, set up na tayo, open tayo, maglinis-linis muna tayo mga nadumihan nung humangin na malakas tsaka umulan. Yung mga nasirang ingredients, mga pipino na nahiwa na, nasira, at saka nahinog na yung mga pipinong iba. Pero syempre, today, I believe, makakabenta tayo kahit paano. At least there's something na pumasok sa atin, income. Ayun mga pamangkin, unfortunately, siguro almost 1 hour na or less than 1 hour pa naman, na open ako. Kukunti pa yung mga tao nagmamasyal dito sa may plaza, kukunti pa rin lumalabas ang mga tao. Unfortunately, almost 1 hour na, wala pa rin tayong benta, wala pang buena mano. Naghihintay pa rin tayo sa buena mano natin. And isa pa rin unfortunate pagkakataon is madilim na naman ang panahon. Kung makikita niyo sa likod ko, ayan. Ayan, dumidilim na naman ang langit. Kasi kaya pantila, siguro mga sa 1 hour na rin tila. Or ngayon, dumidilim na. Pero hintay-hintay lang tayo. Magkakaroon din tayo ng buena mano natin. I-video natin kung sinong buena mano natin, syempre. Yun mga pamangkin, finally, may buena mano na tayo for the day. At syempre mga kaibigan natin, ito, mga buena mano natin, oh.
Ayan. Sir, bueno mano, ano, shoutout muna.
Buenos dias. Shout out, Rusi.
Ang mga taga Rusi. Si Sir yung in charge ng Rusi dito sa Naujan, tsaka si Ma'am yung nag-aasikaso sa atin sa Rusi. Sir, ang pangalan mo?
Ronald Bakay.
Si Sir Ronald Bakay ng Rusi at tsaka si Ma'am Rina.
Rina.
Ang order nila ay chicken pastil. Yan, ang buena mano natin. Thank you sa inyo, ha, buena mano. So, by the way, bisitahin niyo yung showroom ng Rusi dyan sa may Naujan lang sa Poblacion 1.
Buenas.
Ma'am, sa Buena Mano Chicken Pastil. Thank you, sir, ha. Dalawin niyo yan sa Rusi mo yan. I-assist kayo ng mga yan. Ayun, finally mga pamangkin, may bumili na. So, hopefully tuloy-tuloy na yan. Mga taga Rusi, thank you. Shoutout sa inyo. Dyan lang yung shop nila, malapit sa may Agma lang. Anyway, tara. Baka sakaling tuloy-tuloy ng customers kasi tanghali na rin eh. Baka marami magla-lunch, marami magmimerienda. Yan ang ating second customer. Anong pangalan mo, Tay?
Sir Jeff, Jeff po.
Jeff. Ayan, Sir Jeff yung ating customer. Second customer natin of the day. Order niya regular burgers. Isang takeout tsaka isang kakainin na daw. Teka lang yung sukli mo ha.
Okay na.
Thank you, mainit. Yun, unfortunately mga pamangkin, medyo masama naman ang panahon. May kasama na namang hangin yung ulan. Kaya na may pakunti-kunti ng mga nagmumotor, naglalakad, ng mga posibleng customers. Nawala na naman, nagsitago na naman syempre. Pero syempre, hopeful pa rin tayo. Although ngayon is almost alas 2 na, hapon na. May nabenta naman na tayong nachos, pastil, at saka burgers. Pero kanina kasi medyo uminit na yung panahon. Pero pag uminit na ang panahon mamayang hapon, at tumigil to, yan, sana magtuloy-tuloy ang customers. Ganun talaga. Ang mga small food business owners, sabi nga kasama sa paglaban sa buhay yan. Yan ang kasi isa sa common common na ka-apekto sa kita ng mga kagaya namin small business owners, yung panahon. Pero siyempre, blessed pa rin tayo. Lagi tayong pasalamat siyempre. At yun mga pamangkin, nandito na si Tita Liv sa shop ngayon. Dumating na ang aking rest back. By the way, meron tayong mga grupo ng customers dito na solid followers din natin at siyempre ang ating customers din. Yan, oh. Mga bata, shout muna kayo.
Shout out kay Mama.
Yun. So, shout.
Shout out kay Mama.
Kay Mama.
Shout out kay Daisy Despa.
Mama.
Shout out kay Annalyn Bisaya.
Ayan. Anong binili niyo? Chicken pastil?
Di po.
Oo, tapos buy one take one na burger.
Ayan. Salamat sa inyo mga pamangkin.
45.
Legit followers yan tsaka legit customers yan mga yan. Thank you ha. Thank you.
Yo.
At yan, bumalik yung ating suki. Nasaan na yun? Nasaan na? Ah, lapit ka na konti. At yan, bumalik ang ating suki at nagustuhan niya yung ating chicken pastil. Kaya nag-reorder kay Tita Liv niya. Ayan, oh. Masarap, masarap.
Sarap.
Solid.
Opo.
Ayan, solid. Salamat ha. Salamat sa inyong pagtangkilik, mga supporters, mga followers, at mga customers natin. Mga pamangkin, legit yan. Ayun mga pamangkin, gumagabi na, dumidilim na, dumarami na yung mga customer. So, may pa-order naman tayong tatlong set ng buy one take one na regular. Ayan, prepare lang natin at hinihintay ng customer. Ayun ma'am, thank you po. Order ni ma'am ay apat na set ng buy one take one, so 8 pieces. Ma'am, ano pong name mo ma'am?
Christina. Ma'am Christina, thank you very much po. Yun mga pamangkin, hindi ko na na-video lahat ng customers pero thanks God, siyempre, thankful tayo, may mga bumili first day after the typhoon and hindi ganun kaganda pero still very thankful. Sabi nga, something is always better than nothing. Kaya yun, maganda siguro ang start ngayon, tomorrow siguro mas maganda, mas mataas ang benta bukas, hopefully. Kaya at least nakabuelo, nakamomentum na ulit tayo coming from masamang panahon, nag-reopen ulit tayo. Anyway, thank you mga pamangkin. God bless everyone and hopefully everything will be okay sa lahat ng nanonood.